Paaralan, pwede nang umuwi. Yung po ay kung ilang school man po yung kasabay-sabay, tatapusin lahat yung ganong kahaba ang graduation po kapag doon. So, pero po napili po ng ating paaralan, magbe-venue po tayo ay dito na lamang sa covered court upang maka-attend po ng 100% lahat ng mga bata, mga magulang. Kasi na-experience daw po nila nung dati na nag-graduation po sa convention, kasi dati required talaga na convention. Eh, meron po talaga mga parents, mga bata na hindi nakaka-attend kasi unang-una, yung layo, pamasahe, yung abala, mas malaking ginagastos nila kapag doon pa sa convention ginaganap. Yung iba kasi maaari mag-rent pa ng sasakyan, yan. Kaya po, naisip namin na talagang dito na po ganapin yung graduation natin. At saka ina-advise din naman po talaga ni Mayor na kung hangga't maaari, kung meron man pong pwedeng gamitin na venue ang paaralan, doon na lamang kasi nga po hindi naman kayang i-accommodate ng buong convention ang buong General Trias. Dahil nga po, according sa DepEd, ang graduation rites po ay dapat magsimula lamang May 29 up to 30, so 2 days. Ilang paaralan po tayo? Ang public school pa lamang po, elementary and high school, we have 37 schools. Eh, hindi po magkakasindami yan, libo po ang mga bata natin. Siguro mga 50,000 plus na yata mga ang bata dito sa Gentry. Sa public pa lang po, eh wala pa yung private, doon din po sila nagbe-venue. So, kaya po, again, dito po tayo magsisimula, 6:30. Bakit po 6:30, sir? Napakaaga. Ang graduating class po natin ngayon ay 345. Yan, 344 or 345. Kasi po meron pang minsan nababagot na nag-e-enroll pa rin, meron nag-a-out. Yun. So, ipapalagay na natin 345. 345 po yung ating bata. So, bago na lang po kayo makapasok dito, makapag-prosesyon, napakatagal din po, kakain nyo ng oras. So, 6:30, ang sisimulan lang po natin doon ng 6:30, yung procession. So, by section po yon, alphabetical. So, mauna po Aguinaldo, Aquino, alphabetical po yon. So, ibig sabihin, kahit wala pa po yung ating mga guests, mga bisita from division office, tayo po, as long as makumpleto na yung section, magpo-procession na po tayo. So, ibig sabihin, para eksaktong natatapos ang procession, darating ang bisita, eh, doon at least medyo maaga-aga tayo makakatapos. Unlike ng antayin natin ng bisita, saka pala tayo magpo-procession, eh, bago matapos yung 300 plus, eh, anong oras pa po? So, ibig sabihin po, kaya hinihiling po namin sa inyo na by 6:30, tayo po ay narito na kaagad sa venue. Malinaw po yun.
Sir, paano po kung na-late? Automatic po yung malilate doon po sa likod, kalikuran. Hindi po kayo aantayin para bago magsimula. Kung malate po kayo at mauna pa ang bisita sa inyo, eh nakakahiya naman po. Wag na wag po natin hayaang mauna pa yung bisita kaysa sa atin. Kasi kaya nga po sila bisita, dapat tayo ang nag-aantay sa bisita. Di ba po? So, kung pwede po, 6:30 na dito na para makapagsimula. Magpo-procession na po kaagad tayo. So, since alphabetical po yan, so pasensya na po sa Quezon, kayo po idulo. Dulo na po kayo ng sa, ayan. So, ang na-experience po namin last year, halos yung sa ano po, nandun na sa may talagang dulo na rin talaga ng court. So, yun po ay nasa 200 plus lang po yung graduates noon.
Ang init ngayon.
Yung mga 280 plus, parang 280 plus yung graduates noon. Eh ngayon po, 345. So, ibig sabihin po, tayo po ay mag-e-extend ng 10. So, pasensya na po muli sa Quezon or Quirino, eh, maaari kayo lang masakop yung Quirino and Roxas lang. So, bali sa dalawang yon, eh, talagang ano doon, medyo mainit po, pagpasensya na po. So, syempre po, parents lang naman po ang maaapektuhan, hindi ang bata. Kasi priority po natin ay yung bata dito po sa unahan, ang parents ang nasa likod. Kayo na po ang magsakripisyo para sa inyong mga anak sa araw ng graduation. So, magdala na lang po kayo ng mga extra pamaypay, pamunas, kasi baka pag akyat nyo sa stage, eh, haggard na haggard na kayo sa pawis na pawis na po, ano. Yun. So, expect nyo na po yun. Talaga pong medyo mainit. Kasalukuyan nga po kami hanggang ngayon ay naghahanap pa rin po ng tent na gagamitin para doon. Dahil kami nag-request sa barangay, eh wala pa pong approval. Kasi nga po, sa dami ng paaralan na kailangan i-support ng ating barangay, eh hindi po namin sure kung kaya kami mapagbigyan sa tent. Yun din isa sa problema namin, yung mga gagamitin po. Yun. Pero bago po tayo dyan, ano po isusuot natin doon sa graduation? Ano po yung dapat isuot? Ayan, yung formal. Or pwede pong yung Sunday dress, kung para po tayo magandang mga sa pagsimba. Ayan. Sana po, maging formal po tayo sa araw ng graduation. So, ang sa mga bata po, ang susuot lang nila, wala po tayong togang gagamitin, kundi school uniform. Ang school uniform po natin, so hanggat maaari po kumpleto. Kung sakali man po ang ating mga anak ay wala pa pong uniform, lalo na yung mga transferee, makikisuyo na po, baka pwedeng ipakihiram.